Pagkatapos ng ilang buwang sakripisyo, punta roon, punta dito, samahan mo pa ng bagyo, ulan, araw, yelo, uwian na guys for today's video! Ito na raw yung pinakamasarap na parte sa buhay ng mga marino. Tara, samahan niyo yung kalbo kasama si Gloria, pati si First Timer at ang buong grupo. Let's go! Umpisa na muna natin sa mga bagahe. Kanino kayang mga kartonite to? Sheesh! Tignan nyo naman guys, balot na balot. Sa tingin ko, ubos na talaga yung duct tape ng barko.
Balot, balot guys. Tingnan nyo naman yung balot niyan. Ubos talaga pati pantubos, oh. Sheesh.
Sa akin guys, hindi na kailangan balutan. Wala namang mawawala dyan. Puro chocolate lang yung laman. Ready nang ipamigay. Omsim! Siyempre, kung kami pauwi na, meron din kaming kapalit. Nandito yung mga bagong sampa. Kaya Victoria, pasok!
Hey! Welcome back! Hey, hey. Hey, hey.
Ayos ba? Ayos ba bakasyon?
Yes. Hi!
Aba, ang galing yumakap. Nandito na rin si Brother Ugis, Eagleman at Richard. Habang pababa tayo ng elevator guys, nakasalubong natin si First Timer at si Gloria. Outfit check!
Wala, lilibre mo ako sa Schiphol ah.
<laughs> Guys. Ayan na yung mga bida ko guys.
Lilibre mo ako. Lilibre mo.
Hmm, ayan yung bida ko guys. Hey!
Outfit check.
Okay, outfit check.
Medyo kinakabahan lang ako sa bigat ng bagahe ko guys, kaya yung ibang chocolate pinaglalalagay ko dito sa bag. O, alam nyo na, kaliwat kanan, ready na kagad bumunot yan. Pansinin nyo lang yung kalbo. Oh, she! Pagka sinaswerte ka nga naman, palabas na ako ng barko, nakita pa natin yung kadete naming gwapo. Eh, sabi ko na, Barbie! Nandito na pala kami lahat sa terminal guys, inaabangan na lang namin yung malupit na service na inarkila ni Mama. Oh, she! Tignan nyo naman yung saya sa mukha ng mga marino, ang lupit ng pormahan ni Godfather, kamukha siya ng tito ko galing Saudi. Okay, nandito na rin yung service na inarkila ni Mama, Sosyalen, Mercedes-Benz. Pero bago ko kayo itour sa loob, class picture muna with Kalbong Seaman T V.
Ating bida, Gloria. Hey!
Gloria lang sa kalaw.
Gloria na siya kalaw. Hey!
Oh, shit!
Eto pala yung barko natin guys, two months ko na muna siyang iiwan, wala na muna tayong unli bacon, nakakita pa tayo ng dalawang inday. Tara, pasok tayo sa service na kinuha ni Mama nang maitour kayo ng kalbo, let's go! Bali, labing dalawa pala kaming lahat uuwi guys. Kaya pagdating sa mga upuan, bahala ka nang mamili dyan. Yun lang, nakuha kagad ni Uncle Jun yung magandang spot, mamaya tulog yan. Meron ding tubigan, kaso nga lang walang laman. T V at banyo para pag sumakit yung tiyan. Tuluyan nang umalis yung bus namin guys, talagang hindi na mapigilan. Next destination bago pumunta ng airport, immigration. Kailangan muna matatakan yung passport namin guys para panigurado, diretso uwi. Dahil medyo matagal matapos yung iba, ilabas muna yung baon galing barko, food trip.
Wala pa, na, wala pa yung may-ari, nandun pa sa labas eh.
Isa ba yan? Ito ah. Hmm. Kunin mo isa.
Eh, napakaangas par, ang sarap matulog lalo na pagbusog tapos samahan mo pa ng ulan. Kita-kits tayo sa airport, tignan natin kung makakapasa ba yung bagahe ko ng puno ng chocolate.